Hi guys, for today's video, birthday po ng tatay ni Leeps at magluluto po kami ng arroz caldo.
Pakita naman na, huwag ako bukag mo ko tayo.
Ya, yan ang may birthday!
Yang hiya pa.
Yan, hiyang-hiya siya guys!
Pagpakita ano na ang suot yan sama. Ano naman kung masama?
Ayan, manok.
Ay ako ari ako bandang birthday ko eh.
Nagagayat siya ng sibuyas, bawang at saka luya.
Makikita ng buong Pilipinas eh.
Ari may birthday, nahihiya, Diyos ko!
Tanga na rin siya.
Abay, nagtatago at gusto daw ay bihis na bihis siya bago humarap sa camera.
Ay siya.
Kaartehan. Kaartehan ng my birthday.
Magsusumblero muna daw. <laughs> Tsaka cargo, tsaka cargo short.
Kailangan daw siya ay nakabarong bago videohan.
Diyos ko naman si Chusame. <laughs> Ilan taon na ka si Chusame?
59.
Wow, magsi-60 na ang senyor.
Magsi-senior na siya.
Magsi-senior na siya. Pasa na ang papel niyan. Senior na eh, sa isang taon.
Guys, habol ko ang my birthday. Tingnan niyo naman, panay naman.
Magsisix din parang hindi na itong kamaw.
Panay naman.
Adyan. Indonesia! Huwag kang pupunta sa dyan ng mga mga suot eh.
Iyang-iya, ang suot daw niya ay dinilawan, kilyawan.
Ay, ano naman?
Mamaya pag ako bihis, mga tanga lalaki.
May video din mamaya. Ya, yan guys, happy birthday to oh!
Happy birthday, oh! Oh!
Oh, yan, yan, may regalo
Tingnan na lang
Oh!
si Ga!
May regalo ako sa'yo. Oh.
Yee!
Bay pa rin eh.
Mamaya dapat. Mamaya pa.
Yee! Ay, parine!
Sabi mamaya magpapariga.
Mamaya daw guys ibigay pagkabihis na.
Huwag bidya, huwag bidya, regalo kailangan di kaya mag...
Ang sarte. Wow! <laughs> Ang pogi ng birthday boy!
Wala pa sombrero.
Diyos ko ba?
Nasa kasang balik ako, yung
Ah, ah! Saan kang punta niyan?
Mamaya.
Iyak-iya na naman eh.
Guys, ayan ang pamatindihang lutuin ng Gora Leeps ang Aroskaldo. Shout out po kay Norman Parungaw.
Akala ko chumidreng.
Guys, i-follow niyo po ang kanyang account, Norman Parungaw.
Ang tagal. Yun eh, nagagayak pa, magsusumblero pa yung.
Ang tagal ng nobyo. Oh, ganyan siguro si Tiyo na ikinasal, ah.
Oo.
Ah, sigurado.
Sigurado na. Ang tagal.
Sa katagal.
Gusto eh, magandang maganda ang suot niya, guys.
Gusto niya i-perfect siya. Sa kartehan. Guys, alam niyo na si Tiyo ay binata pa. Ikukwento ko sa inyo, no? Nung si Tiyo ay binata pa, yan ay manliligaw kay Maria Socorro.
Yung buhok pa, tumaputi pa.
Yan.
<laughs> Ngayon, hagad kaming mga pamangkin ng pagpapalansya ng damit. Ako'y tago.
eh.
Tago ako.
Oh, tago ka.
Tago ako, alam mo kung bakit?
Bakit?
Kahit planchang-plancha na may makitang isang gusot, ipauulit sa iyo. Wow! Pag yan ay naghanap na, ikanyan, eh nasaan kaya ang mga pamangkin ko din yung mapapalansya ng damit ko? Ako'y sukot na kung saan natago ako kay inay. Gawa ng iyan, iyan ay may- kahit iisang guhit lang na ganyan na gusot, ipauulit.
Maselan. Ari na rin ang birthday boy.
Manliligo, manliligaw, manli, manliligaw laang din eh.
Mamaya, bakit na pinang
Hindi naman, hindi naman maamoy.
Bago hay! Hay!
Diyos ko, may...
Uy, Na, na pa na yung pama, ang pogi ah!
Para yung bumango.
Wala yung pa ba?
Hmm, sabay ito mga puro ka rin mga ito. Mga
Diyos ko, hindi pa makita.
Hoy!
Yan.
Guys, biro niyo bibili na isang boteng pamango, wala pa isang linggo'y ubos.
Yun yung pabango kong piso eh.
Pero yung pabang piso.
Jana in love si Maria Socorro.
Piso.
Bakit na pa bang piso?
Ay, may pagnanakaw pa ng rose kay Chamiling Tanay.
Pati si Maria Paz.
Ay, ang ganda ng bukada na pagising ni Chamili, eh, wala na ang
Tingin pa daw, Nay.
Hindi pa nadating.
rose na maganda at yung pala ay nadala na kay Tia.
Saka yung mga... Yung ano pa sa Maria Paz ka mo, ang mga...
Yan, yan ang taga, yan ang ano, tirador ng mga rose sa Maria Paz.
Sa Maria Paz ako nabiyahe nung una.
ah.
Magigising kami bahay, wala nang bulok ng araw. So kuha ko na. Akin na regalo sa...
Nairegalo na din eh.
Naili, nairegalo na din eh,
Doon
Nasaan na yun?
yan
Ayun.
sa baba ang pinakasalangan na wala ng tapang hanggang ngayon.
oh. Wala niya daw ang tapang hanggang ngayon.
Eh,
Ah, ah.
hindi pa nakakapagsalamin eh.
Magpipinsan po kami.
Bisting-biste eh, walang ka.
Oo, oh, rin na regalo ko sa iyo.
Eh, Bakit ay? Ay.
Eh,
Ano kaya ito?
Ay, hindi.
Oo.
Bakit ay?
Go later!
Inilagay, inilagay pa ako sa posporo. Ano gano? Ano kaya naman ito?
Buksan, buksan!
May regalo ako guys kay Tia, oh.
Ayaw bang buksan?
Buksan!
Norman, ilagay mo yung pork.
Buksan. Ah, ah, inaalog.
Ay, mamaya ako na bubuksan.
Gagamba yan.
Baka rin alalawa laman.
Alin kang mamaya bubuksan? Nako, ilan ga?
Are, baka alalawa laman.
Buksan na, buksan!
Ha? Mga kalugay, oh.
Eh?
Ayan ay galing sa puso ko ha.
Ayaw bang buksan?
Yan daw yung ano.
Oh, wala, dalawang libo ah. Oh, ba naman ah. May laman naman oh, pala rin oh.
guys, yan ay galing sa puso ha. Ayan na lang.
Meron pa ho din hindi nakakabigay. Kapwa, mga kapwa palagi rin na rin eh.
Sino, sino, sino?
Mga kapwa-vlogger ka.
Pinakamalaki siguro ang bigay dito yung aking anak na si
Si, si Lips.
Si Lip.
si Lips, to Lips.
Ya, yo!
Ay!
Ayun, siguro malaki nakabigay sa akin.
Ay, sa isang taon yan dapat mahanda.
Oo nga.
60 eh.
Nasaan kaya si Mano? Mano!
Mano, tinatawagan ang pansin mo dito sa Barangay Boo. Tatlo ang may birthday dito sabay-sabay.
Mag-araskot naman tayo, takasawa ng puro ano.
Puro spaghetti.
Kaya nga.
Spaghetti at pansit.
Bay, dyan nakilala ang Gora Leeps sa Aroskaldo.
Wala, puro beef. Nay, puro beef naman, are.
Kaya, kaya nga, kaya nga dyan tayo mag-uupang
Oo,
Eh, wala.
ngayon.
di ka?
Bawal.
Guys, tingnan niyo naman ang forma niya.
Hindi pwede.
Naku po, Diyos ko po, tingnan na.
Giraffe!
Yan ang may birthday, guys.
Tingnan niyo naman po naman ang aking wallet. Patulo ka ba?
Malalag, malalagyan na, malalagyan na ng laman.
Tingnan naman ang, tingnan naman ito ng alaman naman ng wallet ko.
Bay, ilagay mo na ang dalawang daang binigay
Lagyan na, lagyan.
Para lisensya.
ko. Bay, tayo, ilagay ang dalawang daang binigay ko.
Aray, ilalagay ko na nga aray, magkalaman man lang.
Diyos ko po. Magkalaman laang yan. Nilagyan na kita ng laman, ha?
Aray, ilalagay ko na ho rin aking napas, uh, daling aray. Aray, oh.
Ayan, oh.
Kalaman din ha, tingnan niyo naman kalaman din.
Abay, hoy, pa-birthday yan naman iyon ang kiss. Dali.
Oh, pa-birthday na, Kay.
Kalaman.
Huwag na ta.
Ayaw!
Hindi na, hindi sana.
Malapit!
Hindi sana sa kaya huwag naman kaya.
Dalihan nyo na! Bilis!
So, kung ano lang tayo ibang babae, wala.
Tiya! Tiya! Ay, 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 bilis!
Ipakita mo yung katawan ng malumba. Ang ganda. Ari ang aking naging asawa, nung araw pinagnanakaw ko pa ng Rose.
Pinagnanakaw daw ng Rose Day.
Ari sa Rose ko lang ako na paibig.
Sa Rose lang napaibig si Tia.
Pag rin walang Rose, ay masama loob. Pag ako may dalang Rose, bay malayo pa yung ayos na ayos na. Nakataas na ang palda.
Oh, kiss muna daw.
Ang ba?
Oh, kiss mo na daw, kiss! Kisan mo daw, Tia! Kisan mo!
Pag ako may dalang Rose, malayo pa ako, ay nakataas ang palda na rin.
Pag walang rose.
Pag wala Rose ko po, kapita-kapita saya.